Comment down below mga idol kung anong tawag dito sa Pilipinas. Yan. Puro ganyan, marami. Ayun mga idol. Ah, grabe. Ito ang maganda talaga mga karumblon. Yan lalaki mga idol. Lapad. Ito yung tangigi mga idol na hindi masyadong lumalaki ng husto. Yan mga idol, ang pangalawa, ang puro tangigi mga idol. Yan. Aking! Bye-bye! So ayun na mga idol. Lalaot na kami. Yung ang gamit namin ngayon mga idol ay dalawang lansa ulit. Yung isa ang gamit nila ay trip line na lambat. Ang gamit namin ay pantangigi na lambat. Time check tayo mga idol, alas dos sarado na ng hapon. Nag-angkla muna kami dito mga idol dahil mamaya pa daw ng alas sais yung area namin. So aalis kami dito ng alas singko ng hapon. Dahil Dahil pag hindi kami umalis doon ng maaga mga idol ay hindi kami makakalabas mamaya dahil hibas na. Yan mga idol, ang gamit nilang lambat ay triple na lambat yan mga idol. Kagaya ng ginagamit namin sa pangsapsap na malalaki. King ni hao! Kaway kaway! <laughs> Ay, pahinga muna kami dito mga idol ng dalawang oras kalahati. So ayun mga idol, time check tayo, alas singko beinte ng hapon. So andito na kami sa fishing ground, mag-area na kami mga idol. Ayan na mga idol. Titingnan ulit natin ngayon kung ano na naman ang blessing na ibigay sa atin ng Panginoon mga idol, dahil dalawang araw to na straight ulit na laot. Dahil wala kaming laot nakaraang araw mga idol. Tatlong araw na walang laot, tapos ngayon may laot kami dalawang araw. O ang kabady natin mga idol ay si Aurora Boy. Yan, kaway-kaway para sa tagumpay mga idol. Ayan mga idol, malapit na kaming makatapos mag-arya mga idol. Kapag winter kasi dito mga karumblon ay grabe yung hangin dito, parang bagyo.
Ayun na ang aming buya mga idol sa last na lambat. Pa- pahinga ulit itong mga karumblon ng dalawang oras bago magkubrada.
A few moments later.
Yon mga idol, time check, sarado alas siyete ng gabi. Oras na mga karumblon para kami ay magkubrada. Yan mga idol, angat na ang aming lambat. Ano kayang unang isda ang umangat mga idol? Yan na ang tangigi. Ito na mga idol, ang ating hinahanap na tangigi. Medyo maliliit yung tangigi ngayon mga karumblon, yan. Medyo maliliit, di kagaya ng karaan na malalaki tsaka malalapad. Scabbard mga idol. Yoho! Malaking malaki. Yan mga idol, kung puro ganito kalalaki ay dalawang kilo, isang piraso. One espada. Scabbard mga idol.
Scabbard mga idol, nagsunod ang scabbard. Espada de Magellan.
那个，
Woohoo!
这一两个，三个，
Woohoo!
这无的。
Nagsunod ang tatlong scabbard mga idol.
都都可以进来一个边哦，他那个比较等一下用那个。
等一下冰拿过来哦，北多鱼，现在北多鱼比较多哦，啊 北北 巴啊，北 巴北巴比较小啊，有个别。
Yes sir, puno na yung cooler namin mga idol.
北多鱼。
Yan na mga idol, ihiwalay ko yung espada dahil ma medyo maliit yung cooler namin.
回去就。
Woo, sobrang lamig mga idol. Yan mga idol, napakasarap ang ating espada mga idol. Oh. Napakasarap na sabawan. Yan. Ayan mga idol, dalawang kilo. Yan bag espada. Yan na mga idol ang espada. Yes sir.
Ay, okay kaayo mga karumblon. Yes, tapos na kami magkubrada mga lods. Oh, okay kaayo mga karumblon. Ayan ang ating espada ni Lolo Magellan. Halos mahigit kalahating tab mga idol. Hindi masyadong marami, pero itong espada na ito mga idol ay ayos na ayos na yan. Tapos yung ating tangigi mga idol. Yan. Okay kaayo mga karumblon. Ayan. Okay kaayo. Solve na solve mga idol. Pero may medyo maliliit pero okay na rin. Comment down below mga idol kung anong tawag dito. Yan, sa isda na to. Ang tawag dito ay batsida. Pero hindi ko alam mga idol kung anong tawag to sa Pilipinas. Tapos yung tulingan natin mga idol. Yan. Gulyasan. Tapos may mga aloy tayo mga idol. Oh. Yan. So bukas eh ito naman yung barbecuehin ko bukas. Kami ay pauwi na. Sarado na alas onse ng gabi. So medyo antok-antok na yung lingkod nyo mga karumblon. So ayun mga idol. Uh, catch reveal ulit tayo bukas. Titingnan natin kung makapag-video tayo sa pag-catch reveal. Yun, good morning mga idol. Ito yung huli ng kabilang lansa mga idol. Yan. Puro lapad. Comment down below mga idol kung anong tawag dito sa Pilipinas. Yan. Puro ganyan, marami. Ito yung catch reveal natin mga idol, yung laot kagabi. So ayan mga idol, yung huli namin kagabi. Titingnan natin mga idol kung anong... Tingnan natin mga idol kung maganda ba tingnan yan ang huli kagabi. Ayun mga idol. Itong maganda talaga mga karumblon. Napakaganda mga idol. Yan yung huli namin kagabi. Puro tangigi mga idol, lapad. Yan mga idol, oh, mga tatlong kilo, mahigit. Ito mga dalawang kilo kalahati. Oh, grabe ang lalaki mga idol, lapad. Ito yung tangigi mga idol na hindi masyadong lumalaki ng husto.
恁遐个啊，恁规阵啊，恁讲阁甲交保，啊，后壁好。
Yan mga idol, ang pangalawa, ang puro tangigi mga idol. Yan. Napakaganda talaga mga karumblon. Talagang solid na naman yung ano, yung biyaya kagabi mga idol.
伊若会阁大片，那个 白北啊。
这买这袂转甲转甲袂甲无人爱啊，等桥。
Yan oh. Sakto lang yung laki niya mga karumblon, pero may halo din kasi ano,
系啊。
好，再一个，再一个
medyo maliliit. Yan.
你无讲我讲，你拢无来掠袂北啊。
那个抬下来，王哦，哇，掠无。
Marami yung ganito mga idol oh.
啊，阁顶礼拜彼规工啊，掠连续掠三工，掠一个，逐日讲吼，𪜶咧大 人的，
Maliit. Maliit lang to mga karumblon, maliit lang pero nasa apat na daliri lang siya.
连放两个好 彼来 出五十 摆饲尾啊。
Pero dalawang daan na ito mga karumblon. Yan ang isda natin. Pero mo yan mga idol oh. Dalawang daan isang piraso. Sa dami niyan.
八十，上紧八十。
对啊，足俗的啊，啊，看嘛电话都百一百。
Daming tangigi mga idol.
我拢嘛会用著看 手机啊，彼苏心，彼彼是看天气的伤大，
Yan. Yes sir. Ayos na ayos ah. Ayos na ayos ah talaga mga karumblon.
无啦，啊，毋知𪜶老爸母老母叫
Tuwan-tuwa na naman si Junior Kulapo. Yan.
𪜶 老爸老母毋知叫叫走长途车，走成长棍。
Ang aming kapitan. Ang aming kapitan mga idol na walang humpay na hindi bumubuka yung bunganga niya.
我逐看了。
你细汉。
<laughs> Patawa-tawa lang si Lamintaw Boy oh. Yan. Punong-puno na yung isang maliit na cooler, puro tangigi yan. Yan. Ito yung lumalaki mga idol na tangigi. Yan. Ito talaga yung tinatawag na King Mackerel.
今年我无啊，啊，拢会只飞啊，你看两只，也无几个彼钱啊，无听就来了，
Yung tangigi pre.
好，回拢对，啊谁来？
So ayun mga idol, good morning sa inyo. At yun yung pag-catch reveal natin mga idol ng huli kagabi. So ayun mga idol, kung nagustuhan nyo yung video na to mga karumblon ay don't forget to like, share, comment, uh, paki-subscribe na rin sa aking mumunting channel mga idol. So ayun lang mga idol, hanggang doon lang yung video ko. So saludo sa inyo mga idol. Thank you.